Alam mo ba na may isang aklat na sinasabing isinulat sa tulong ng mismong demonyo? Ito ang tinatawag na Devil's Bible. Ang opisyal na pangalan nito ay Codex Gigas at ito ang pinakamalaking medieval manuscript sa buong mundo. Imaginin mo, halos tatlong talampakan ang taas at tumitimbang ng higit 75 kilos, kasing bigat ng isang tao. Ayon sa alamat, isang monghe ang pinatawan ng parusang ikukulong habang buhay. Para makaligtas, nangako siyang gagawa ng pinakamalaking aklat sa loob ng isang gabi. Imposible, di ba? Kaya raw pumasok ang demonyo sa usapan at matapos pirmahan ang kaluluwa niya, natapos niya ang libro. Sa loob nito, makikita ang halos buong Biblia, mga medical texts, exorcism rituals at isang full-page na drawing ng demonyo na sobrang creepy at detailed. Hanggang ngayon, makikita pa rin ang Devil's Bible sa National Library of Sweden. Pero ang tanong, isa ba itong obra ng isang monghe o gawa ng isang demonyo?